Masalimuot ang alon ng kolonyalismo. 127 taong kalayaan na hanggang ngayon ay patuloy nating ipinaglalaban para sa inang bayan at sa mga susunod na henerasyon. Hindi magwawakas ang pakikipagsapalaran ng bawat Pilipino hangga't mayroong nang-aapi at umaabuso sa karapatan ng ating bansa. Inang Bayan, simbolo ng katatagan ng mga Pilipinong hindi na muling pasisikilan sa mga dayuhan. Lupang sinilangan, lupang saksi sa paninindigan ng mamamayang Pilipino na makamit ang tunay na ibig sabihin ng kalayaan. Ang pagdaloy ng ating dugo at mga sa alat ng karagatan ay kumakatawan sa kasalukuyang pakikipaglaban para sa ating karagatan. Ito ay isa lamang halimbawa na patuloy ang ating pakikibaka para sa kasarinlan. Nananatili ang hangarin at pag-asang makamit ang hustisya mula sa mga dayuhang mananakop. Sa bawat pagsubok, may liwanag na magsisilbing gabay upang lagi nating piliin ang pagmamahal sa inang bayan. Ilang taon man nakaranas ng kadiliman sa ating kasaysayan, ang bawat pagsikat ng araw ang sumasagisag sa panibagong pag-asa at pagkakataon na makamit ang tunay at wagas na kalayaan. Kalayaan na may hustisya, pagmamalasakit, at pag-ibig.